Samantala, hinimok ng pulisya ang mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila na higpitan ang pagpapatupad ng curfew dahil sa sunod-sunod na insidente ng pagkawala ng mga bata. At live mula sa Maynila, saksi si Chino Gaston. Chino?
Vicky, kasunod ng pakiusap ng Philippine National Police ay lalong pinaigting ng mga opisyal dito sa Barangay 666 sa lungsod ng Manila ang kanilang gabi-gabing pagroronda. Ito ay bilang sa pagpapatupad ng umiiral ng curfew mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga para sa mga edad 17 pababa. Dahil sakop ng kanilang barangay ang Luneta Park kung saan matagal ng problema ang paglaboy ng mga kabataan at iba pang walang tirahan paggabi, madalas itong ikutan ng mga opisyal ng Barangay 666. Kanina sa pagkagat ng curfew alas 10 ng gabi, isang bata ang kanilang sinundo at tinurn over sa DSWD.
Kinukuha naman po namin yung mga details. Opo, yung mga eksaktong detalye ng pagkakakilala ng mga kabataan. Dahil sa ngayon, base naman po sa aming kalagayan ngayon sa mga ordinansa na pagpapatupad ng mga curfew sa kabataan.
Pero tila kulang daw ang pagdadala lang sa DSWD ng mga kabataan na posible raw nagagamit ng mga sindikato sa mga krimen.
Kasi pag dinahuli namin yan, dinadala namin na sa RAC. Makikita namin mga ilang araw lang, nandito na naman sa labas.
So parang nadidefeat din yung purpose yun na paghuli sa kanila.
Oo, kasi sayang lang, lagi namin ginagawa yan. Kita namin, nandiyan na naman.
Ang operasyon ikinasa kasunod ng panawagan mismo ng NCRPO na paigtingin ang pagpapatupad ng mga umiiral ng curfew sa mga lungsod at bayan sa Metro Manila. Sa gitna yan ng dumaraming ulat ng mga nawawalang kabataan. Bukod sa Maynila, inatasan na ang iba pang distrito sa Metro Manila na alamin kung may mga umiiral ng curfew para sa mga kabataan sa mga sakop nilang lungsod o bayan at ipatupad ito sa pakikipagtulungan sa mga tauhan ng barangay. Dapat daw sitahin ng mga kabataang lalabas sa kalsada nang walang kasamang nakatatanda. Kaninang hapon, ikinasa ang pagsagip sa mga batang kalye sa San Juan City bilang bahagi pa rin ng Oplan Sagip Anghel na meron ng sariling task force. Bago dalhin sa isang children's shelter, ipinakita sa kanila ang larawan ng tatlong batang nawawala pero wala umanong nakikilala sa mga ito. Kung hindi pa ulila, ipatatawag daw ang kanilang magulang o guardian para pangaralan. Aalamin din kung nagagamit ba sila sa mga krimen.
In line to doon sa paghahanap natin yung missing children at to prevent na itong mga bata ay magagamit ng anumang uri ng mga sindikato na nanghihingi o ang ploy nila is nagtitinda ng kunwari sampagita.
Naging emosyonal naman ang muling pagkikita ngayong gabi ng 13 anyos na si Rudolph Julius Pascua, isang special child, at ng kanyang mga magulang matapos ang 3 araw na pagkakahiwalay. Sa Super Radyo DZBB, ipinanawagan ang pagkawala ni Julius kanina.
Nagpapasalamat ako sa Diyos. Binigay niya na sa akin ang anak ko. At pangalawa po sa mga tao tumulong at kumupkop sa kanya.
Sabi ko, ipagtanong-tanong natin sa mga barangay-barangay kung saan natin maaaring i-turn over yung bata.